Ano ang masasabi mo sa turismo ng Pilipinas? Ano ang maari mong maibahagi mula sa pagbisita mo sa ibang bansa?
Eh naisip ko, tamang-tama, kung titignan mo sa mapa ng Ilocos Norte, napakasimple. Dahil napakalapit, ang laki-laki ng China, kitang-kita mo. Kaya sabi ko siguro, eh nung panahon yun, mga two thousand one pa yun eh, two thousand, two thousand one. Dahan-dahan nang na bumubuk-, na, nabubuksan yung China, dahan-dahan nang lumalabas ang uh, mga Chinese na nagiging turista. Dati hindi naman sila nakakalabas. Tapos so, tinitignan ko kung saan-saan sila pumupunta. Sabi ko, ba't di, di sila, di sila pumunta rito? Ba't di natin gumawa ng paraan para pumunta sila dito sa Ilocos Norte? Kailangan, hindi lang pakikintabin natin yung mga estatwa, nalilinisin natin yung mga kalsada. Ang kailangan natin ayusin yung sistema kung para maging madali para sa isang turista na pumunta lamang sa isang lugar, sasabihin nila, gusto, gusto kong pumunta sa Pilipinas. Anong kailangan? Eto, oh, magbayad ako, tapos na. Pagpunta, pag alis nila, pagbiyahe nila, wala nang iniisip kung saan kukuha ng sasakyan, kung saan sila titira, kung sino yung tourist guide nila, anong gagawin nila sa araw na ito. Kailangan ayusin natin lahat. Para sa akin, ang pinakamabilis, sa pinakamaliit na investment, yan ang pinakamabilis na makapagbigay ng trabaho at uh, makapagbigay ng hanap buhay na siguro eh, kahit papano mas maganda kaysa sa maliit na kinikita lamang ng mga magsasaka. Well, isa yun, isa sa pinakamalaking bagay nga is yung tourism. Kung pumunta ka sa Thailand, ang Thailand, yung kanilang organisasyon ng turismo, ay tatlo ang kanilang department, tatlo ang kanilang ministry. May ministry ng mga templo, may ministry of tourism, may ministry yata ng travel. Lahat yan para sa tourism. Makikita mo talagang napakaayos ang kanilang patakbo. Kailangan natin mapag-aralan yan.
Bilang senador, bibigyan niyo po ba ng emphasis ang turismo? Paano kaya ilalapat ang diskarteng Pinoy sa turismo?
Nung uh, bigla, biglang nagkaroon ng financial, global financial crisis, ibang bansa, ang una nilang ginawa, ayusin yung kanilang tourism, babaan ng presyo para padamihin na naman yung magtuturist, mag, maging, magiging turista. Dahil yan ang pinakamadali at ang pinakamabilis na paraan para magkaroon ng trabaho ang tao.